Magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, magbabalik tayo rito sa atin na simulan. Ayan, pangungulekta ng barya, pagbibigay ng kanilang mga presyo sa ating mga online selling. Ayan, kung magkano na talaga ang kanilang mga bintahan, guys. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan, special shoutout lang natin ang mga tropa dyan sa Speed. Ayan, tsaka sa Pidaw po. Ayan. Ayan, Richard Macalibo po. Ayan, ang ating kaibigan. Ayan. Babatiin ko rin ang aking mother dyan po sa Dumpay Basista, Pangasinan po. Lahat po ng Soriano family. Ayan. Masantos na labid sikayo namin. Ayan. Meron naman tayo si sharing na barya. Tignan natin to kung magkano ng kanyang bintahan, guys. Ayan. Year 1977 po. Ayan. 1 peso po ni Jose Rizal. Ayan. Jose Protasio Mercado Rizal. Ayan. Pero kilalang kilala natin kung tawagin nila ay Jose Rizal. Pagkatalikod naman guys, makikita nyo ang year 1977. Ayan. Ayan, year 1977 guys. Nakatayong leon at nakabukang pakpak ng agila, yung tatlong bituin. Yung leon po ay simbolo po ng Espanya, yung agila naman ay simbolo po ng Amerika. Yung tatlong bituin dyan, Luzon, Visayas, Mindanao. And then selyo po. Selyo po na luma ng ating BSP. And then, ang Bagong Lipunan Series. Nakapaloob po yan sa Bagong Lipunan Series. Ayan. Ayan. Tingnan natin to kung magkano ng kanyang bintahan, pero pasamantala tayo magpapasalamat lahat ng aking masugid na mga manonood dyan dito po sa aking YouTube channel, Samuel Soriano TV 29. Ayan. Magandang gabi po sa inyong lahat, lalong-lalo na ang aking mga subscriber. Thank you so much. Maraming maraming salamat din po sa mga nanonood dyan sa aking FB page, Samuel Soriano po. Lahat po na naka-follow sa aking FB page, thank you so much din at magandang gabi po. Ayan. Ayan, yun naman po sana hindi pa po nakapag-subscribe dito sa ating munting channel. Anyayahan ko lang sana kahit malaking tulong na po bagay ang inyong magagawa. Tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update ko naman kayo sa mga bago ko pang ilalabas na video po about coins. Ayan. Nagsimula ang years ito guys mula year 1975 hanggang 1982. Value po nito ay 1 peso. Nakapaloob po yan sa Ang Bagong Lipunan series kung tawagin nila. Currency piso 1967 up to date po kung ano materyales ang ginamit sa barya na yan, yan po ay copper nickel. May bigat lamang itong 9.5 grams, may haba itong 29 mm. May kapal po naman itong 1.9 mm. Orientation po kung tawagin nila ay medal alignment. Itinigil naman ang paggamit sa barya na ito ng Pilipinas ng January 2, 1998, number N-3748, reference number KM-209. Ito pong year 1977 ito guys, ito po ay 18% lamang. Ayan, 18%. Kung ilang piraso po ang ginawa sa barya na yan ng itong year 1977 ito ng Pilipinas, ito po ay 14,771,000 piraso po. Ayan, mababa. Mababa guys ang ginawa nila kasi 18%, 14 million lamang.
Ayan, may price appraisal yan guys doon sa ating numista. Ayan, binigyan na po ng presyo ng ating mga kolektor. Yung kanyang extra pen po may presyo yan na 34 pesos. Dako naman tayo sa kanyang price doon sa ating ebay.com. Ayan, bintahan po ng coins pandaigdigan. Sa ebay.com guys, meron tayong nakitang year 1977 doon nagbebenta ng $28. Nasundan po ito ng $13.5. Ayan, meron naman tayo nakita doon nagbebenta nito ng $6.99. Dako naman tayo sa Carousell PH. Sa Carousell PH guys, meron tayo nakita nagbebenta nito ng 110 pesos. Nasundan po na 90 pesos. Yung pinakamababa po na bintahan doon ay 30 pesos na. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo po sa inyo. Ayan, magandang gabi po. Keep safe po and God bless.